At may napasaya na naman tayong mga clients. Welcome back to our garden. Good morning mga ka-leaves! Maagang maaga na naman po tayo dito sa ating garden dahil may dumating tayong clients galing pa sa malayong lugar. Nangangailangan sila ng ating bulaklak para daw po sa kanilang namayapang mahal sa buhay. Nagkataon din naman na medyo maraming bumukad na bulaklak ngayon, kaya tamang-tama ang pagdating nila. Kapag kaganitong maramihan, si Mama po talaga ang nag-harvest dahil siya lamang makapag-decide kung aling mga bulaklak at kung gaano karami depende sa kailangan ng client. Pero kung kunti lang, gaya halimbawa para naman sa mga pa-order kong flower arrangements, ay ako na mismo ang nag-harvest dahil ako rin naman yung namimili at nakakaalam kung gaano karami ayon sa demand din ng aking client.
Paborito kasi ng kalsesa. Yung peanut butter.
Ayan, namulaklak na naman ang pinakamaganda sa lahat. Nandito na tayo sa area ng mga masisipag mamulaklak. Ito na ang bango nila guys.
Oh, yeah.
So ganito tayo mag-pack sa malaking plastic. Ilalagay yan dyan sa loob yung bulaklak. Dapat tamang-tama lang, hindi masikip at hindi maiipit yung mga petals niya para pagdating sa pupuntahan ay fresh pa rin ito. So dahil malayo yung pagdalhan ng mga bulaklak na to, sa Davao pa po ito dadalhin, kailangan po ay mabubuksan yung plastic at mas maganda pa sa gabi ay pahahamugan pa po ito para pagdating doon sa pupuntahan ay fresh pa rin yung ating orchids.
May lang gani kay na-sprayhan tani na ubos ang bulak nga kaon paulod. Siyam lang ka dosina. Gagmay naman abi na nabili mo. Tag tatlo, apat petals. Davao tapos manay-banay.
Mahal pamasahe.
Pumasahe nga daan.
Back and forth, 2,000 ah.
Gani. Okay.
Namaste.
Sige, okay.
Thank you.
Ah, sige.
Ingat po sa biyahe.